Ko lang, kailan pa yan nangyayari sa'yo?
Ah, bago namatay yung airpot ko.
Opo.
Ano kasi nung matanda na yung airpot, eh nung medyo ano pa siya, nag-divorce siya ng unang mother ko.
Okay.
Eh medyo tapos nag-asawa siya ng bago, medyo kumakalipit siya <laughs> ng ibang babae.
Opo. Mm. Ngayon po?
Tapos nung ano na, nung matanda na siya, 84 na siya, palagi na lang siyang nangangati. Hindi malaman ng doktor kung bakit nangangati siya.
Mm. Opo. Kumbaga, yung buti natin doktor, eh, kumbaga nalilito.
Oo, kasi pinascribe na lahat sa kanya yung mga dermatologist, mga kung ano-ano.
Mm. Opo, opo. No findings.
Oo, wala talaga.
Opo.
Kung
So, anong, sa madaling salita, naghanap kayo ng ibang manggagamot? Nagtingin-tingin muna kayo sa ibang ano?
hindi naniniwala eh.
Yun lang.
Si Erpat di naniniwala eh.
Yun lang.
Tapos ngayon hindi na nakaano, nalaman, alam ko na naramdaman ko na paalis na siya.
Opo.
Sinabi ko, sige magdasal ka na lang muna bago ka ano, sabi malapit ka na siguro, sabi ko.
Mhm. So, ano pong idudulog mo sa akin?
Ngayon, yung lahat ng nararamdaman niyang nangangati,
Tumatama sa'yo?
parang nararamdaman ko.
Opo, kasi ganito po yan. Isang grupo yan, inggit at galit ang umaano sa inyong pamilya.
Oh.
Bali, hindi lang po si erpat mo ang tinitira, pati ikaw.
Oo.
Ganun yun.
Kasi sumakit yung shoulder niya, sumakit din ito ko.
Opo. Oo.
Sabi ko, bakit?
Kumbaga, parehas na parehas talaga.
Eh, ang ano lang nun, yung tiyahin ko, yung kapatid din niyang babae na namatay, ganun din, may sakit din sa ano, sa shoulder niya.
Opo. So, ganito sir, hindi na natin patatagalin kasi nadedetect tayo ng kumukulam.
Okay. Oh.
So, pakitanggal po yung isang ano lang, pati medyas. Yan lang sir, isa lang. Ito po kasi may nakakulong dito eh.
Ay.
Kanina sa gamutan ko. Kinulong ko po yan at iuwi ko.
Oh, no. Oh.
Sir, dito lang. Sandal mo lang dito.
Okay.
Pag ganyan lang. Yan, ganyan lang sir ha.
Oh, okay, okay.
O, mag-umpisa na tayo. Aalisin natin yan sir.
Ay. Oh.
Ako bahala. Yung tubig mo naka-ready?
Ay, ito.
Okay, lapag niyo muna po dyan. O sir, ito lang ha.
Ayan.
Papel lang ha.
Okay, papel lang yan. Okay.
Simula tayo. Salamat po sir at saan ka galing?
Palagi kitang napapanood sa Taguig.
Taguig. Okay, ito po ha. Galing pa ng Taguig. Bumiyahe ng Dao para mag-meet up kami at gagamutin po natin siya.
Hello po.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay, simula tayo sir ha.
Okay.
Sir, pikit lang.
Okay.
Ah!
Sator Arepo? Ganyan lang yan, sir, oh.
Ah!
Pikit lang, sir. Huwag mo mulat. Tutulungan kita.
Oh, oh, sige. Aw.
Sator Arepo, Tenito Perarota, sino mang gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aw!
Diyos lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Diyos, Kamara Eloe, sa bawat Hallelujah ba? Ela, po! Oh, kausapin kita. Alisin mo to, ha? Aalisin mo, ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Huwag mo pahirapan sarili mo, ha? Dalawang kamay mula ulo. Sige, sumunod ka sa akin. Sige, sige, yan, ganyan, ganyan. Tanggalin mo lahat, tanggalin mo. Rexum, po! Sige, tatanggalin mo, ha?
Ah! Ah! Ah!
Sagot lang, sagot lang.
Ah!
Oh, ano?
Ah!
Sagot lang, sagot lang.
Ah! Ah!
Tatanggalin mo. Sige pa!
Ah! Aray! Aray!
Sige pa. Sige, baklas, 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 baklas.
Aray!
Hindi ako natatakot sa inyo kahit grupo-grupo kayo. Sige, yan, ganyan, yan, ganyan. Ganyan. Pati yung sa airpod nito. Ha? Sa pamilya, sa pamilya, ha?
Ah! Ah!
Sa pamilya, ha?
Ah! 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 Ah!
Nagkakaintindihan.
Ah! Ah!
Nagkakaintindihan.
Ah!
O, sige, sige. Baklas, baklas! Sige, hindi ako natatakot sa'yo. Talagang bibirahin kita.
Ah! Ah!
Yan, ganyan. Sa ulo may nilagay ka, oh. Sa ulo, sa ulo. Yan, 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 yan. May nilagay ka, oh. Yan. Oh. Sige pa, sige pa. Alimata, po!
Ah! Ah! Naku po!
Sige.
Naku po! Aray!
<coughs> Sige pa.
Aray!
Gagaling to, ha?
Aray!
Gagaling na, ha? Gagaling na?
Ah! Opo!
Sagot!
Opo! Opo!
Opo. Kanina pa kita tinatanong eh.
Opo! Opo! Opo!
Gagaling to, ha?
Opo!
Ngayon mismo, ha?
Opo!
O, sige, baklas, baklas. Baklas! Sige. Sige. Huwag niyo pinapahirapan yung pamilya nito, ha? Ha?
Ah!
Oh!
Ah! Aray! Aray!
Huwag niyo papahirapan, ha?
Aray! Aray! Aray!
Huwag niyo papahirapan, ha?
Aray! Aray! Aray!
Ha?
Aray! Ah!
Ito po babae na ano natin, mataas to. Pero grupo sila, mga ka-idol, mga kapanalig, mga ka-hunters.
Ah!
Sige, gagaling na?
Oh!
Ha?
Opo! Opo!
Opo.
Opo!
Ano bang ano nyo? Bakit nyo binira?
Opo! Opo! Opo!
Inggit galit.
Opo! Opo!
Inggit galit lang, inggit galit. Alin sa dalawa?
Hindi ko lang! Ah! Ay! Ay!
Alin sa dalawa?
Ay! Aray! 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 Ah! Ingit!
Alin sa inggit.
Ingit!
O sige, baklasin mo na pala.
Ingit! Ingit!
Sige na.
Ingit! Ingit!
Pero mo, tinatanong kita, nagmamatigas ka pa kanina. O sige, ang dami mo nilagay, oh. Kunti na lang, kunti na lang. Yan, yan pa, yan pa. Kunti na lang. Yan po, ha, inggit, inggit. Pero may anong galit eh. Kaya lang nangungunang inggit. Gagaling ka!
Oh!
Ah!
Oh! Oh!
Oo, o sige.
Gagaling!
Ang dami mo nilagay. Hindi pwede yung mabilis ang gamutan.
Tanggalin! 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 Tanggalin!
Kilala mo ako?
Oh! Hindi po!
Ah? Hindi. O bakit ito? Kilala niya ako. Siya nanonood siya. Idol na idol niya raw ako.
Oh!
O magpapakilala ko ha. Babae. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko na yung mga taga-Taguig ha.
Ah!
Ah?
Ah! Opo! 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 Opo!
Okay.
Aray! Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray! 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 Aray!
Baklas, baklas, baklas.
Aray! Aray!
Sige.
Sige pa. Kita mo, eh, sabi nitong lalaki nito kanina, bago kami magsimula, idol na idol niya ako at nanonood siya. O ngayon, kilala mo na ako?
Opo, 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 kilala.
Sige. O, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Opo, Apo Chalyn.
Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. O, kunti pa, kunti pa. Papatayin kita. Hindi ako natakot sa'yo. Hello? Ayun, naka-stand lang tong video natin, cellphone, at inintay natin yung darating na talagang salpakan yan. Sige, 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 sige. O, kunti na lang. O, pasensya tayo ha.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Panginoon kong Jesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Aray!
Napatayin kong gumagambala sa pamilyang ito at sa lalaki ito. San Ipratri, Akmek, Amal!
Ah! Ah! Ah!
Ah! Sir, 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 sir. Ito lang pinaipit ko, sir. Tingnan mo, sir. Tingnan mo. Tingnan mo. Buksan niyo, sir. Buksan niyo. Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Eric, Apo Chalyn, at si Apo Ella. Pinalabas ko muna. Nandito kami sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Ito po yung City Mall. Ayan po, pakita ko lang po sa inyo, ha. Ayan. Okay? Yan po, City Mall. Aha, mga umidolo sa akin, pakishare ang ating video para makilala po tayo ng nakakarami. At shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, Sis Maika, Mamelo Ligario, Brother Janjan, and Apo Rosita. Ayan po, maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa akin. At pakishare, paki-subscribe. At ulitin ko po, mga kapanalig, mga ka-hunters, mga umidolo sa akin, huwag niyo po sanang escape ang aking AdSense sapagkat lilikom tayo ng budget. Tulungan niyo po ako. At pag may mga magagandang donasyon na binibigay ng mga manggagamot, magpapagamot, maglalapag po tayo ng money hunt. Ayan po mga ka-hunters dyan, tulungan niyo po ako na lumaganap pa ang aking video upang makalikom tayo ng budget at upang marami pa tayong magamot. Shoutout kay N. Arabis, kay Tatay Bonifacio Arabis, kay Glenn Arabis, ang aking kumpare. At shoutout kay Obel Gilum ng isang barber na aking kumpare. Okay, shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat mga kapanalig at maraming maraming salamat mga ka-hunters. I love you all. Bye-bye.